Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is 5:37 p.m. November 19, 2024, Martes na. O, diba? Ang bilis ng araw. So, nakaligo tayo ng 4 p.m., natapos tayo ng 4:30. Pero habang tayo naliligo, syempre, bilang mag-isa sa tindahan, eh talaga naman kapag may bumili, lalabas ako ng shower room. Kaya talagang <laughs> nakakaloka. Wala ako tayong bantay. Kahapon kasi hindi naligo ako, sobrang aga pa. So, ngayon na lang tayo ulit nakaligo. Ayan. So, for today's video, meron tayo na naman na price increase update kay Mantika. Dahil si Mantika ay nagtaas na naman nga. Ayan. So, hindi pa naman ako nakakabili ulit ng mantika. So, nabalitaan ko lang sa aking mudra nung Sunday na nagpabili nga ako ng bigas. So, bumili din siya ng mantika dun sa suki ko ng grocery. So, ngayon, sabi niya sa akin, nagtaas na naman daw si mantika. So, ang sabi niya ay, ang huling bili ko kasi kay mantika, siguro mga 1 week pa lang na nakabili ako ng mantika. Ang huling bili ko kay mantika, yung isang tali na labo na nakabote ay 325, 'di ba? Halos kada bili ko kay mantika, talagang tumataas siya. Ang masaklap nito ay ang laki ng tinataas niya. So ngayon, ang mantika na raw na isang tali ng labo, 335 na. So it means 10 pesos na naman ang tinaas ni mantika. So kinompute ko siya sa per piraso, may puhunan pa rin, ang puhunan niya is nasa 27 point something siya. So meron pa rin akong tubo na kung sa 35 pesos ang benta ko, may tubo pa rin naman akong 7 point something, halos 8 pesos. So ngayon, nababawasan nga ang kita natin. So hindi pa rin naman ako magtataas kasi ganun pa rin naman ang bentahan ko kay mantika, 35 pesos. Siguro kapag umabot na talaga ng puhunan niya ay 32 pesos, ay kailangan ko na rin magtaas dahil hindi naman tayo pwedeng, hindi tayo papayag na sa 32 pesos ay 3 lang yung sa atin. Diba? Kasi tayo, mga sari-sari store business owner, hindi na tayo papayag sa maliit na kita dahil nagtataas na lahat ng mga bilihin. Wala nang kwenta ngayon ang papiso-piso. Kaya hindi na tayo papayag na kita lang natin sa per items ay piso, diba?
Ito isang bote na to, bumabawi lang ako ng tubo ko kay mantika sa mga tingi-tingi ko na tigpa 5 pesos at saka 10 pesos. Ayan. Yung mga nakarepack ko. Mabenta sa akin, mas mabenta sa mga mantika ko yung mga repack, kagaya ng 10 pesos at saka 5 pesos. Ayan o. Yung 5 pesos ko, ganito, isang takal siya nung, yung 5 pesos ko, isang takal siya nung tagayan. Pero hindi naman sobrang puno. Tapos, ayan, kasi tumawag yung anak ko. Yung 10 pesos naman natin, dalawang takal naman nung tagayan. Ayan, so syempre hindi naman punong-puno ang ating pagtakal. Ayan, so dito tayo bumabawi talaga ng benta natin o kita natin kay mantika. Tapos yung kalahating bote nilalagay ko na siya rito. Kaysa ipa-plastic natin, may posibilidad pa na mabutas, lalo na kapag batang inutusan. Ayan, naglilinis ako ng mga ganitong bote kasama ng mga bote ng mismo. So, dati na-share ko na rin ito. Ayan, yan ang number 1 na mabenta sa mantika ko, yung mga kalahating bote, yung mga 5 pesos at saka 10 pesos. Kaya dyan ako bumabawi talaga ng kita kay mantika. Kasi biruin mo kapag yung isang bote, nirepack mo siya sa tig 5 pesos or 10 pesos. Kung ang tubo mo ay, sabihin na natin yung tubo na lang natin sa isang bote ngayon is almost 8 pesos na lang. So kapag nirepack mo siya, tumutubo ako ng nasa 20 pesos ang tinutubo ko sa isang bote kapag nirepack ko yun sa 5 pesos or 10 pesos. O diba, napakalaking bagay. Kaya hanggat hindi pa kako umaabot sa puhunan si mantika ng 32 pesos or 30 pesos per bottle, hindi pa rin ako magtataas. Steady pa rin ako sa 35 pesos per bottle. Tapos ang kalahating bote ay 18 pesos pa rin. So, ayan, hindi kasi ako dito nagtitinda ng mantika na linaw dahil walang bumibili ng ganun dito sa tindahan ko. Kasi syempre, mas mahal nga naman si linaw. Ang mga tao ay hinahanap nila kung saan sila mas makakamura, 'di ba? Kagaya din natin dahil napakahirap na talaga mag-budget, lalo pahirap ng pahirap at pamahal ng pamahal ang mga bilihin. So, hanggang dito na lang mga ka-super kasari at more benta po sa ating lahat ngayong araw ng Tuesday evening. Ayan, sana makabawi ako ng benta kasi maghapon na halos medyo matumal. Pero carry pa rin naman. <laughs> So hanggang dito na lang. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye!